So mga tol, malungkot na balita na naman po para sa ating mga Pinoy boxing fans sapagkat may isang Pinoy na naman po ang natalo sa bansang Japan. Yan po ay si Wilbert Berondo na lumalaban sa Super Flyweight Division. Tinalo po siya ng Japanese na si Kento Hatanaka via knockout sa round six. Kuwang-kuwa na nga po sana mga tol ng Pinoy ang panalo dahil dalawang beses niyang pinabagsak itong Hapon. Unang bagsak nga po ng Hapon mga tol sa round one. Nakabangon pa ang Hapon at natapos ang round one. Muli pong bumagsak mga tol ang Hapon sa round two. Pero nakabangon pa rin ito. Pinakawala na nga po ng Pinoy ang mga power punches niya. Buong akala niya makukuha niya ng Hapon. Pero nakabawi po yung Hapon. Napabagsak din po niya yung Pinoy bago matapos ang round two. Hanggang sa mga sumunod na round, nauubos na yung hangin ng Pinoy. Pero nakikipagsabayan pa rin po ito sa Hapon. Nakakatama siya at nakakatama din ng Hapon. Pero pagpasok po ng round six mga tol, tinamaan po ng isang malakas na body blow ang Pinoy. Luhod ang Pinoy at hindi na po ito nakabangon sa bilang ng referee. Dahil po dyan mga tol, nakuha ng Hapon ang panalo via knockout sa round six. Umabante na po ngayon ang record ng Hapon sa sixteen wins and one loss with eleven knockouts. Habang ang Pinoy naman mga tol, bumagsak po ang record sa seventeen wins, nine losses and two draws with six knockouts. Sa kabilang banda naman mga tol, Terence Crawford, wala na pong balak bumalik sa one hundred fifty-four pounds or super welterweight division. Ibabakante na daw ni Crawford ang W B O Interim Super Welterweight title. Ayon sa report mga tol, mapupunta umano kay Xander Zayas ang W B O Interim ni Crawford. Kaya ang mangyayari mga tol, magiging ganap na mandatory na si Xander Zayas ni Sebastian Fundora sa W B O. Kaya walang kawala itong si Sebastian Fundora mga tol kay Xander Zayas. Matatandaan mga tol na aakyat ng dalawang dibisyon si Crawford para harapin si Canelo Alvarez sa buwan ng September. Tiwala nga po si Crawford na kayang-kaya niya talunin si Canelo. Sinabi po kasi ni Crawford mga tol, nararamdaman umano niya na mas mabilis siya kaysa kay Canelo. Maaaring may size at power daw itong si Canelo mga tol, pero nararamdaman daw niya mas maganda ang kanyang boxing skills. So baka ang gawin ni Crawford mga tol kapag hindi niya napabagsak si Canelo, gayahin niya ang estilo ni Mayweather o kaya naman ni Dimitri Bivol. Pupuntusan niya na pupuntusan si Canelo para matalo sa desisyon. Wala pa nga pong boksingero na nakakapagpa-knockout dito kay Canelo mga tol sa sixty plus niyang laban sa professional boxing. Sinasabi nga po na isa daw si Canelo ang greatest chin of all time. Marami naman pong Pinoy ang nagsasabi na sana daw manakaut ni Canelo Alvarez si Crawford. Wala daw kasing respeto itong si Crawford sa ating nag-iisang pambansang kamao legend Manny Pacquiao. Sa previous vlog po kasi natin mga tol, na ibalita po natin na pinagbibintangan ni Crawford si Manny Pacquiao na meron itong karga sa katawan, kaya naging eight Division World Champion. Hindi nga rin po sinama ni Crawford si Manny Pacquiao sa top five list niya sa all-time great pound for pound, habang si Mayweather sinama ni Crawford sa listahan niya. Banat nga po ng mga Pinoy fans, insecure daw itong si Crawford sa mga Asian boxer. Ayaw daw nalalamangan. Parehas lang daw sila ng kaibigan niyang si Shakur Stevenson. Maliit din ang tingin kay Manny Pacquiao. Kaya gustong gusto ngayon ng mga Pinoy fans at mga fans ni Manny Pacquiao na bugbugin ni Canelo Alvarez itong si Crawford o kaya naman daw i-knockout para daw matapos na ang karir ni Crawford sa boxing.